Papakita ko po sa inyo yung comments ng isang kapwa content creator natin kasi nagtanong po siya sa akin, uh, bakit po daw hindi makapag-comments yung mga taong pumupunta or content creator sa Reels niya. Okay? Ito po yung message niya. Pero ito guys, gawin nyo rin sa inyo, i-check nyo rin, pampadagdag engagement kasi. Baka yung sa inyo, naka-turn off. Ito po guys, babasahin ko po sa inyo. Ilalagay ko po yung uh, message dito. Ayan. Okay? Babasahin natin guys ha. Good evening po, Sir Robin. Patulong po sana ako paano po gawin yung makapag-message, yung yakap lang po, di po add friend. I mean, marami po kasing nagchat sa akin, di raw po sila makapag-comment sa Reels ko. Wala raw pong comment. Ano po bang gagawin ko or pindutin? Salamat po. Pasensya na po. Late na po dyan sa atin. God bless, sabi niya. Okay guys. Tapos guys, yung ano niya pinakita at papakita ko rin sa'yo anong ibig sabihin niya guys. Okay? Ito guys. Yan. Kung nakikita mo yan, ano lang siya. Uh, heart, tsaka share lang. Okay, nandyan, yan, yun, yun, oh. Okay? So, uh, try nating puntahan sa Facebook natin para mapalitaw natin dyan yung comment section. Okay. Next slide tayo guys. Ayan guys, nasa Facebook na tayo guys. Pag nasa Facebook home ka na, bandang taas sa may hamburger sign, dito sa may bandang kanan, mabagal lang ito para madali mong masundan ha. Pindutin mo yan, ito, ito. Yan, napindot ko na guys, okay. So, nung pag pinindot mo yan guys, sa bandang kanan uli, sa may gear icon, ayun, ito, ito, ito. Kanan, sa taas, pindutin mo yan. Okay. And then guys, i-scroll mo siya, okay. I-scroll mo. Audience and visibility. Okay, sa under niyan guys, i-scroll ko pa, ayan, lalagay ko sa bandang gitna. May nakalagay dyan, followers and public content. Okay, pipindutin mo yan guys. Okay, pag pinindot mo yan guys, naka nandiyan na tayo sa followers and public content. Okay, i-scroll mo pataas, dire-diretso na tayo doon para ipapakita ko lang sa'yo kasi importante ito, baka yung sa'yo naka-friends lang. Sayang yung mag-e-engage sa'yo, hindi papasok sa dashboard mo. Okay, so yan, nandito na tayo sa who can see the people, page and list you follow. And sa baba nun guys, makikita mo public post comments. Okay, basahin lang natin para mas maintindihan natin ng maigi. Okay, sabi dito, choose who is allowed to comment on your public post. People tagged in your public post and their friends may still be able to comment. Okay, and then guys, sa baba niyan, ayan, tignan mo.
May nakalagay na public, may nakalagay na friends of friends, and then friends. Okay, dyan lang tayo kasi yung topic natin para hindi masayang yung mga pupunta sa video mo na may makita, makapag-comment sila. Okay. So, yung baka sa'yo, tignan mo, baka naka-friends siya. Ayan, pinindot ko siya. Nag-blue. Pag pinindot mo yung friends of friends, yung bilog sa gilid ah, magbo-blue siya. So, iset mo yan guys dito sa public. Ayan. Kasi automatic na your setting have been updated, sabi. Okay. Pag naset na yan guys, okay na siya. Para yung mga magko-comment sa'yo, yung mga tao na papasok sa reels na video mo, makapag-comment sila. Kasi nangyari, yung isa nating kakapwa content creator, which is si Ma'am Elsa Montambo, ay yun ang tanong niya. So guys, sana itong video ito ay makatulong at check mo rin sa iyo, baka naka-friends yun kasi sayang yung mga content creator na magko-comment dun sa Facebook Reels mo. Okay, guys, sana itong video ito ay nakatulong at maraming salamat po and God bless po everyone. Thank you po.